Kung tayo'y konektado kay Kristo, siguradong ang hihilingin natin ay yung kalooban niya para sa atin. Kung hindi ka nagbabago kahit papaano, kung hindi ka sumusunod sa mga utos ko, kung hindi ka namumunga ng maraming magandang mga gawa sa iyong kapwa-tao, kung ipinipilit mo lagi sa panalangin mo ang gusto mo, kaya hindi ko binibigay ito, at nagtatampo ka pa, nagagalit ka pa sa akin kapag hindi ko binibigay ito, wag na lang. I mean, wag mo na lang isipin na konektado tayo. Huwag basta relihiyon, relasyon. Lines muna tayo as an intro, ha? Sagot kayo ng bakit, okay? Ready na? Password ka ba? Hindi kasi kita makalimutan eh. Asukal ka ba? Ang tamis kasi ng ngiti mo eh. Computer ka ba? Ang init kasi ng panahon eh. Walang koneksyon? Wala nga. Pero sana tayo meron. Sabi sa inyo, intro eh. Sapagkat ang pag-uusapan natin ngayon ay connection. Connection natin sa Panginoon. At narinig natin sa ating ebanghelyo ngayon kung anong klaseng koneksyon ang hinahanap ng Panginoon sa atin. Sabi niya, kung papaanong ang mga sanga ay nakakabit sa puno para mabuhay at mamunga, dapat ganun din tayo sa Kanya. Alam po ninyo, habang pinagninilayan ko ito, naikumpara ko ito sa kung papaanong ikinumpara ng Panginoon ang ating relasyon sa Kanya nung nakaraang linggo. Natatandaan niyo yung ebanghelyo nung nakaraang linggo? Hindi na, no? Eh, yung picture ko, yan tayo eh. Di ba, nung nakaraang linggo, yung relasyon natin kay Kristo, na parang tayo yung mga tupa, siya ang pastol. Naisip ko lang, ang tupa, kahit mawalay sa pastol, pwede pang mabuhay. Pero ang sanga, pag nawalay sa puno, automatic patay. Ganon katindi, ganon kasolid ang gusto ni Kristong ugnayan, connection natin sa Kanya. So much so na po pwede nating sabihin yung sinasabi sa isang expression na sa word na Christian, tanggalin mo ang salita o pangalang Christ, ang matitira ay I A N na lang. Without Christ, I am nothing. Wala ako. Wala akong silbi. Ang buhay